Naglapag ng mga ebidensya si Senator Risa Hontiveros para kontrahin ang mga akusasyon sa kanya ng bumaligtad na testigo sa kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
We will fight back.
Desidido ang kampo ni Senator Risa Hontiveros na magsampa ng kaso matapos lumabas ang video ni Michael Maurilio o alias Rene. Siya ang bumaliktad na testigo kaugnay ng umano'y pang-aabuso ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Sa inilabas na video ng social media account na Pagtanggol Valiente, sinabi ni Maurilio na binayaran at tinakot siya ni Hontiveros na magsalita laban kay Quiboloy, dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte. Pinatunayan ni Hontiveros na hindi totoo yan base sa mga inilabas niyang screenshot ng mensahe umano ni Maurilio.
Para sa Senado. Taliwas yan sa sinasabi niyang
December 2023 nang mag-email siya sa opisina ng senadora para sabihin gusto niyang tumistigo laban kay Quiboloy. Ilang beses pa raw nangulit si Maurilio sa opisina ni Hontiveros matapos nito.
nasaan dyan ang pinilit? Muli, siya ang una at paulit-ulit na lumapit. Sinungaling na nga, nanghaharas pa. Michael exposed people who trusted the Senate with their stories. And these are people who were already afraid. Now they are in danger. Again, yan ang talagang kinagagalit ko.
Si Maurilio din daw ang nanlaglag sa mga Duterte. May patunay din si Hontiveros na si Maurilio ang nanghihingi ng pera sa kanilang opisina pero hindi raw sila nagbigay.
On February 7, 2024, he was the one who asked us for money. And yet now, on video, he claims we gave him 1 million pesos. That is a lie. And he knows it.
Sinabi na rin daw noon ni Maurilio na may mga nangungumbinsi sa kanyang baliktarin ang kanyang testimonya kapalit ng malaking halaga ng pera. Nitong Hunyo, nag-message daw muli si Maurilio sa kampo ni Hontiveros. Humingi siya ng saklolo dahil na-kidnap umano siya at itinatago sa Glory Mountain. Nireport naman daw ni Hontiveros ang sumbong ni Maurilio sa Davao Police. Pero habang inaaksyonan ito, bigla naman daw lumabas ang viral video ng testigo na binabawi ang kanyang testimonya sa Senado. Hindi pa alam ng senadora kung sino ang nasa likod nito. Pero sa tingin niya, lalong lalakas ang findings ng Senate Committee on Women and Children sa kaso ni Quiboloy.
Sinabi for one ni Attorney Torreon na hindi daw sila. So sino? Bakit ayaw nilang aminin o angkinin? Dahil di tulad nga namin na kumpleto ang mga resibo, yung iba sa 13 pang witness na yon ay nag-reach out na sa opisina ko para sabihin handa nilang patunayan, sabihin muli na sila'y nagtestigo ng malaya at hindi sila binayaran.
Matatandang ibinahagi ni Senator Bato de la Rosa ang video ni Maurilio. Sagot ni Hontiveros dyan,
Kaming mga senador, dapat nagsishare kami ng katotohanan. Dapat hindi kami nagsishare ng fake news. O tulad ng mga AI-generated video.
Magsasampa ng kaso si Hontiveros sa NBI sa Miyerkules laban sa mga naglabas ng video kabilang si Maurilio. Pinag-aaralan din nila ang pagsasampa ng kasong kriminal.
To those behind this, you don't scare us. But you should be scared of the truth.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.